Ako hindi naman lasing eh. Natulog lang.
Uy!
Kumain kayo mabuti. Kasi mga lasinggero.
Ba't niyo buksan yung isa? Eh, buksan yung ilagay sa gitna yan. Ito, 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 yan.
Ito, ilagay mo ito isa.
Ah.
Buksan nyo yan.
Ano din?
<laughs> Sabi ko na eh.
Bigyan mo kanin siya, ano, Kenny.
Ano gusto mo?
Ay, hindi pa pala nakakuha si Dylan. Inabot ko na doon.
Yan, gusto ko yan. Bukas mo yan. Gani.
Uy,
Uy, ate, sa ating kapatid sa taba.
baka naman. Oh, ganyan na nga.
Tanga dapat pag ganyan.
Nauna ako.
Toots, baka naman.
Tots, tots. Ako muna, tots. Tots. Sir.
Oh.
Ano na ako?
Ting.
Kasi taba lang eh, walang laman eh.
Hindi.
Lagyan mo naman ng laman.
Hindi no.
Ganun. Oh, kalma, kalma, kawawa yung isda.
Para sila nasa Viking.
Kaya mo?
Viking Craig.
Lempo, lempo.
Balik.
Ako lahat nagluto niyan.
Ilagay tan ah.
Kaya masarap ang rod dito.
Oh, tempo naman.
Tempo, sausawan. Check. Kailangan natin ng
Ano, Dylan, gusto mo pa?
Bangus, buksan mo na yan.
Oy, idali mo din.
Yan, isa.
yung pagbukas mo pusa pala.
Ay ko. And then you.
Oh. Wa.
Paha.
O tapos, anong inumin after?
Kinuha mo na agad?
Ano naman?
Kakanta na lang tayo.
Diyos ko, paus. <laughs>
Nandun pa sila, hindi pa sila pumunta dito.
Alam mo, lumapit talaga siya.
Ayan na. Cute, di ba? May kasabay ka, para kang si Kuya Kim. Napaso tayo, nainitan.
Meron dyan pera dyan sa coins, kumuha ka na kung gusto mo.
Ang galing niya, na-amaze ako, tingnan mo. Nasa Viking ka, ha?
Biking talaga.
Uy, umabot ka pa. Diyos, di, ano dito? Hindi ka pa ano yan.
Abe, lempo, hanggang mo lang kaya.
Pag tumira ka dito, talagang sarili mong galaw ang ano yan. Hindi ka pwede masisilbihan.
May kasama sermon.
Sana yan ang pagkain, bahala ka nang dumakot dyan.
Ikaw.
Ayoko.
Lempo, gusto mo ba?
Yeah. Kinakot mo naman agad.
Hindi naman punla to. Mamaya na to.
Ha?
Sarap yung bagoong yan. Bangus.
Oh, yan po ka pa, sir.
Maano to?
Manok.
Ay, ano? Sapsap?
Tara. Ako siya
Coke nga.
Wala naman pagkain sa mo. Gusto mo sir, yan po.
Dito mainhin pa kayo.
Simon, ba't mo pinapatong uwak?
Jay.
Ano, mas mataba to, oh.
Nagagay, inubos mo yung Kaya ano namatay?
Uy, Ubas lang yung lagas ng Lakas mo yung ubas na lagas.
Sarado ito ah, namatay ah. Kaya yata na ito, sama ako sa ano, hukay ah.
Hindi, ganyan kasi yung mga uniform niya.
Eh, akin yan,
Naman.
Sa Coast Guard.
Oo, nana ko ni Enric. Kuha na mo ko.
Barangay ito eh.
Kukuha ng kanyan.
Hindi.
DPWH.
Ganyan kaya nagulat na.
PWF nga, oo, tama.
Ganyan talaga.
Ba't ah?
Ha?
Gusto mo na akong sumama kay Mambert. Ay, Marboy ah.
Eh, ganyan ka talaga uniform eh.
Kalmahan.
Saan galing bro? Bakit may dala kang bag?
Hindi, yung mga gamit ko. Mga
Kala ko naglayas na eh.
Yata.
Stokwa.
Oh, gusto mo kumain? Oh, prutas.
Mamaya na, mamang. Prutas, yun.
Ito, oh.
Simuna ko din onti lang.
Oh, dumakot ka.
O, yung marami yan.
Ate.
Okay,
Pwede ko nilaban sa Game 5 to.
Din. Konti lang.
Five ba?
Oo.
Yan, ganyan din.
Buti naka-gold tayo.
Ha? Oo.
Ang galing ni Yulo eh.
Pero muntik pa. Maliit lang yung
Advantage ni Yulo doon sa mga yun, malalaki sila. Siya maliit.
Maliit.
Kaya pagka tumalon siya bag!
Unano.
Solid na solid dahil maiksi lang yung paa eh.
Yung nga yung ano doon, yung maliit.
Uy! Maliit eh. Pero muntik pa.
Oo.
Hindi mo yung... Buti na lang, napapahakbang doon sa outside.
<laughs>
Kunti lang.
Ang Yulo kasi maliit.
Yun, studio.
Yulo.
Kumain kayo mabuti ha. Kasi magliligpit kayo ng plato.
Yes, ma'am.
Barok, maraming papaitan da dadaling kay birthday ni matanda.
Oo.
Diyan niluluto.
Yun ang luto.
Ha?
I-deliver ko na mama eh. Kinikiyan ko na yung matanda kanina eh. Aga-aga, kinikiyan ko na eh.
Ano mismo?
Dapat yan, ano?
One, two, three. Isa pa. Charot.
Lasing yung dalawa kong anak sa labas kahapon. Ay, kapatid sa labas, tita.
Bakit? Nakuling.
Makuling. Yung isa tulog, yung isa danceris.
Gabi.
Nakakain ka ng cake? Oo, hindi.
Ano, sir? Sarap?
Ano ba yung
Kabukol ka, di ba, tita?
Hindi nakaligo yan.
Yan, tapos na ang kainan. Nahuli si Simon. Inubos ang ulam. Yan. Katapos kumain, ice cream naman ang gusto.
Ay,
No?
Okay, picture. Sa'yo na lang.
Ikaw naman, gami ang gusto mo. Bili tayo, bili kayo mamaya ni Mami.
Picture.
O, di ba? Kuya, may nabentahan ako. Ice cream! Hello! Hello! What do you want? You want ice cream?
Ice cream. Yan.
What's that? Akin yan.
Ice cream, bebe, gusto mo?
Want ice cream? Sa tinapay?
Ice cream mo din. Titignan lang natin yung ice cream niya. Ayan. Oo. Ice cream kayo dyan, ice cream. Ay, si Papa Lolo kakain, ayaw mo rin. Hindi, hindi ah.
Bye! Ay, nilalabanan ko.
Apa yan ni Yay? Apa mo naturugan? Na?
Ayun po yung sa akin.
Okay, okay. Ice cream ko mga.
Bird pang madami ah.
100. Tapos kay Vanessa, 120. Tapos sa'yo wala pang bayad?
Ayaw nyo may tinapay?
Di, ako tinapay sa akin.
May tinapay daw, boss.
Cheers!
Uy, okay. Preno ka!
Dito ka nakatingin ha.
Try nyo na mag-hire.
Dami ah.
Yes! Sa office lagi.
Ang dami.
Nung birthday ko lagi kumukuha ng ganito. At may ticket.
Eh?